So guys, unboxing ko tong bago kong nabili na magagamit ko. Charot! Diba? Sana all. So matagal-tagal ko itong pinangarap. Uy, paano man ito buksan? Paano man ito buksan? Uy. Chareng! So kay magligo-ligo din ko para di na siya mabasa. Uy, ngit-ngit naman uy. Madilim naman uy, pero i-unboxing ko. Binuksan ko kanina. Itatapon ko naman ito ngayon yung karton. Unsaon ko man yung karton. So, nangarap lang ako ba na magkaroon ako na maayos-ayos na kamera. Yan, nabili ko na siya. Akala ko makakasave ako ba. Hindi kasi ako magbabasa-basa. Uy, iba pala yung ito. Nasa, yung stick niya na invisible stick, iba yung price. Ito yung stick, iba yung presyo niya. At saka, yung include lang dito, include dito is ano lang, itong tawag nito basta. Pero wala pa siya, kailangan ko pang bilhan. Tapos, sa kaignorantihan ng inyong inday, ito yung ano niya. And tawag nito, lalagyanan para hindi siya maguba ba. Ito. Dito mahal din yung kanyang pangalan nito, USD. Mahal. Diyos miyos, nasaan na yung wire niya? Danghag yun ang inyong inday. Ito yung laman ng ano niya, itatapon ko na rin kasi ayoko na magdala ng basura sa bahay ni Amo. Ito. Saka ito, check ko muna kung ano pa yung mga nandito. Para ilabay ko na, uy, tapon ko na, hindi na ako magdala ng marami. Pero alam nyo ba, sa ilang taon ko na dito sa pagsisimula, sa una dito sa YouTube. Pagsisimula ko dito sa YouTube, nagsimula ako sa camera, sa cellphone na Lenovo. Yung pinakamurahin na Lenovo, touchscreen na siya, pero murahin siya. Pero yun ang naging daan na magsipag ako ba, nang nangarap lang ako. Pero ito mga guys, hindi ko pa siya alam kung paano gamitin. Kailangan ko pa siyang pag-aralan. May first time na nangyari sa akin ngayong araw. Pag excited yung inday ninyo, binili ko na siya. Pumunta agad ako ng beach. Ay nako. Pero nakalimutan kong bilhan siya ng memory, USD card ba? Hindi pala ito gumana pag walang USD card. Oy na. Hindi siya gumana. Nagpunta ako ng beach kasi gusto kong kunan yung sarili ko ba. Bali doon sana yung pinakaunang lugar na mag-vlog ako or mag-video or mag-selfie. Ay, hindi man siya gumana. Oh, hindi siya gumana. So, balik tayo dito. Tingnan ko kung ano yung laman nito. O, di ba? Insta360. Ilagay ko na lang yung price sa screen kasi nakalimutan ko, basta 3 something ganun. So iba-iba yung price, iba yung price ng stick, iba yung sa sinabi ko nga, ibalik-balik, iba yung di naman mabuksan, oy. Hindi talaga itong inday ninyo magnanakaw kasi hindi ko alam buksan. At pagsensyahan nyo na, oy, kasi dilim ba kay nagabinaan ko na nagabihan ako. Ano ba ito? Di man ma-open. Naunsa ka ba? Pero masaya ako, nalipay ako ba? Kasi nakabili na ako dati, pangarap ko lang to. Gusto ko sanang dalhin itong box, souvenir ko. Kaso wala naman ako lalagyan. Nakapagpa-box na kasi ako. Souvenir ko sa na, patunay ba na nakabili ako ng ganito. O, di ba? Pag magsikap ka lang talaga, wala naman sigurong laman itong ilalim, oy. Pag magsikap ka lang pala, mabili mo yung gusto mo, oy. Di ba? Tingnan ninyo yung inday ninyo. Pinangarap ko lang to na one day makabili ako ng ganito. Kasi hindi ko ito inaasahan pero pinapangarap ko. Tapos one day, kahit marami akong utang, at saka gusto kong i-improve yung aking pagbablog dito sa YouTube at sa Facebook. Kasi may Facebook page ako na kung saan nakilala ako bilang Marites at saka nag-hike o kung ano-anong ginagawa ko sa buhay ko na ako lang yung makakapagpaliwanag. Charot lang. Siyempre, habang nandito ako sa ibang bansa, kailangan kong aliw-aliwin yung sarili ko ba na pasayahin ko yung aking sarili kasi mahirap talaga labanan yung tukso. Oh, tukso. Yung homesick ba, mahirap labanan. Ganun na din yun. Tapos, alam nyo ba, ang saya-saya sa pakiramdam pag nabili mo na yung mga bagay na pinapangarap mo na. Kaso nga lang, kailangan mo talagang, kagaya sa akin, kailangan mo talagang magtiyaga. Kailangan mo magtiis sa mga bagay-bagay. Diba? Nangarap lang ako dati. Yung pangarap ko, sinamahan ko ng tiyaga. Tsaka, excited akong gamitin at saka excited akong matutunan yung mga, alam ko marami akong hindi natutunan dito, hindi ko nga alam kung paano buksan nung dati. Bumalik ako kasi nakalimutan ko yung USD card niya. Ay tinanong ko yung pinalitan ko, uy, kung paano ito gamitin na paano magsimula ng mag-video, lol, o di ba? Ganun yung inday ninyo. Hindi ako nahihiya kasi yung mukha ko medyo makapal-kapal, ganun. O, tinuruan niya ako na ganun yung pag-video. Kaso nga lang, nagmamadali din siya, oy. Tapos, hindi ako, piso lang yung pinatawad ko kasi magkano ba yung USD card is 300 Hong Kong dollar, 308 Hong Kong dollar. Tapos, yung pera ko talaga, eksakto din na 308. Kaso nga lang, nagpakuripot ako ba? Kasi gusto kong humingi ng discount. $1 lang yung binigay na discount sa akin kasi 307 lang yung binigay ko. Ulol. 'Di ba? Tapos sabi ko na discount na lang, discount. Mahirap talaga maghingi ng discount kasi nasa computer na daw yung price niya talaga. Diba? Pero okay na rin. Masaya sa pakiramdam na nabibili mo na yung mga gusto mo. Woo! Tapos ito itatago ko na dito. Ito lang yung mai-advise ko sa inyo. Alam ko hindi ako sikat dito sa YouTube. Sa mga nagsisimula pang mag-vlog. May pera dito pero konti lang talaga. Pero pag ikaw na ay marami ka ng views, siguradong mabibili mo na yung mga gusto mong abilhin. Dahil ito, katas ito ng pagbibilar, pagpupuyat ko sa aking inaalagaan na matanda. O, di ba? Ito yung katas na, alam nyo ba, sa gabi, parang hindi na kami natutulog. Tsamba lang yung hindi mag-iingay yung lolo ko. Kaya sabi ko sa sarili ko, yung unang sahod ko, kasi tapos na yung utang ko na binabayaran ko buwan-buwan. Gusto ko na may makikita ko, gusto ko na may souvenir, at ito na yun. O, di ba? Ambisyosa talaga yung inday ninyo. Ito na yung aking pinapangarap na gustong bilhin. Picturean nyo, picturean ko, picturean. O, di ba? Pinangarap ko lang to siya dati. Dahil sa pagtsatsaga ko dyan sa tinatrabahuan ko ngayon, kay lolo at lola, nagkaroon ako ng mga bagay na medyo ano dito, uy, nasa siguro pag ano, kwentahin mo sa pera sa Pilipinas, siguro mahal-mahal talaga siya. Mahal. Kasi huwag ko na isipin yung ano, kasi pang ano naman ito, ingatan ko na lang siya na hindi maguba ba. Ay naku, yung mga babasahin ko nabasa na. O, baka na itapon ko na. At doon na tayo nagtatapos. Sana na-inspire ko kayo sa video kong ito na magtiyaga, magsikap palalo pag may gusto kayo. Bye-bye, magandang gabi kasi magre-ready na din ako.